Huh?
Lucky?
Sino naman siya?
Nakababatang kapatid ni Rex.
Makulit talaga siya.
Hmm, di yan totoo. Isa akong matapang na Dino Explorer.
Ah, Lucky, hindi ka naman totoong Dino Explorer.
Mm-hmm.
Bakit ka ba nandito?
Mm.
Bakit hindi ka pumasok?
Hmm?
Ab
Professor, patawad po. Dapat mas tinuruan ko pa siya ng maigi.
<laughs> Huwag kang mag-alala.
Huh?
Bata pa siya kaya ganyan siya.
Lucky, bilisan mo!
<laughs>
Nagpadala ako ng spaceship para ibalik ka rito sa paaralan. Huwag nang matigas ang ulo. Bumalik ka rito!
Merong space storm ngayon!
Hmm?
May space storm sa pagitan ng Earth at Planet M twenty-five! Siguradong mahihirapan siya makabalik ngayon.
Naku po, mas lalong sumasakit ang ulo ko ngayon.
Huwag niyo po isisi sa akin ang sakit na ulo niyo. Ulo niyo po yan!
Professor, pwede niyo po ba siyang bantayan pansamantala? Susunduin ko po siya pag wala ng space storm.
Sige, huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala sa kanya.
Kung ganun, Lucky, siguraduhin mo umiwas sa gulo. Magandang araw, Professor.
Be! Professor, dito muna ako, di ba?
Hmm, oo, sige.
Ayos! <laughs> Yay!
Hmm?
Woohoo!
Oh?
Masaya to! Sigurado ako makakapaglakbay ako araw-araw!
Hindi!
Uh?
Lucky, hindi ka pwede maglakbay. Di kita papayagan dahil hindi ka naman isang explorer gaya namin.
Eh, anong sabi mo?
Tama. Hindi pwede. Delikado yun sa iyo. Dapat nandito ka lang sa base, di ka lalabas.
Aww.
Lucky, huwag kang malungkot. Marami ka namang pwedeng gawin dito.
Rex, minsan ka rin namang naging bata.
Hmm? Ha? Wow! Huh? Ano kaya yun? Hmm? Wow! Hmm? Huh? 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 Ah!
<laughs> Kumusta ka? Ako si Sinta, ang pinakamabilis na dinosaur sa mundo.
Kumusta ka, Sinta? Ako si Lucky.
Ano? Lucky? Bakit mag-isa ka lang dito sa gubat?
Oo. Naglalakbay ako ngayon. Isa nga pala akong Go Go Dino Explorer. Kaya lang di pa yun nangyayari, pero mangyayari yun sa hinaharap. Malapit na yun!
Aba, ayos yun.
Ikaw ba yung sumusunod sa akin kanina?
Mm.
Ang bilis mo tumakbo!
Oo, ako ang pinakamabilis dito.
Wow! Mabilis din ako!
<laughs> Ganun ba? Halika magkarera tayo. Tingnan natin kung sinong mabilis.
Sige!
Hmm? Orex, anong hinahanap mo?
Vicky, nakita mo ba si Lucky?
Ha? Tingin ko hindi.
Nasaan na siya? Hindi ko siya makita.
Baka naman nagsasaya lang siya rito sa base.
Sana nga nagsasaya lang siya.
Mm-hmm.
Hmm.
Mm.
Okay, ready, set, go!
<laughs> Mm.
Wow! Hindi na masama, bata!
<laughs> Pustahan, nagulat ka sa akin, no?
Tama ka! Mas pabilisin pa natin!
Ha? Hmm. Naku, walang problema sa akin!
Sandali!
Oh?
Hmm? Merong obstacle. Kaya mo bang tumawid?
Aba, syempre!
Halika na! Ha! Hey! Hey! Ha!
Ano ba to?
Ah, ang sakit! Doon tayo!
Muntik na ako mahulog.
Marami pang paparating!
Nakakainis kayo! Bakit niyo tinapakan ang mga ulo namin?
Ayoko pa naman tinatapakan ang ulo ko.
Magbabayad kayong dalawa!
Ha? Ano ba sila? Mga dinosaur?
Alam ko ang tawag sa kanila. Sila ang mga Kaprosuchus.
Ang talas ng mga ngipin nila, parang mga baboy ramo.
Ano? Tinawag niya tayo mga baboy ramo?
Naiinis ako pag tinatawag akong baboy ramo.
Magbabayad kayo sa pag-iinsulto niyo sa amin!
Ha? Anong sabi niyo sa amin?
Magbabayad kayo sa ginawa niyo!
Magsisisi kayo! Magbabayad kayo!
Patawarin niyo kami! Hindi namin sinasadyang matapakan kayo!
Hmm. Mga kaibigan, pakiusap. Patawarin niyo na kami.
Oo.
Hindi! Kailangan niyo pareho magbayad!
Hala, anong gagawin natin ngayon?
Teka lang, mabilis akong tumakbo. Pero hindi sa ibabaw ng tubig.
Teka, huwag kang mag-alala. Hihingi tayo ng tulong sa Dino Explorers. Ililigtas nila tayo. Hello, Kuya Rex. Ako to, si Lucky.
Huh? Lucky, nasan ka na?
Tulungan mo kami. Napapaligiran kami ng mga nakakatakot na dinosaurs. Bilisan niyo.
O sige, papunta na kami dyan. Nasa panganib si Lucky.
Bilisan niyo! Tulungan niyo siya!
Tama! Go, go, Dinos!
To the rescue!
Hoy! Hu!
Ha! Uhu!
Wow!
Ping! Green Power! Transformation! Speedy Fighter Jet!
Woo!
Mickey! Pink Power! Transformation! Lovely U-Boat!
Domo! Blue Power! Transformation! Powerful Bulldozer! Rex! Red Power! Transformation! Powerful Race Car! Go Go Dinos!
To the rescue!
Ah! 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 Tulungan niyo ako!
Lucky!
Kuya Rex!
Professor, pinaliligiran si Lucky ng mga dinosaur na hindi namin alam kung anong klase.
Ha? Dito, ang Dino Encyclopedia, ngayon na! Yan ang Syntarsus. Mabilis silang tumakbo. Sila ang pinakamabilis sa lahat. Samantalang ang mga masasamang dinosaur ay mga Kaprosuchus, sinaunang buhaya. Huwag niyo silang gagalitin.
Ah! Huh? Sa tingin ko, huli na tayo para dyan.
Ano? Umalis na kayo dyan!
Sige, kunin na natin sina Lucky at Sinta. Tayo na!
Gagamitin ko ang rescue net ko!
Ayos! Subukan mo na!
Mm. Lucky! Sinta! Magbababa ako ng net kaya kumapit kayo!
Hmm.
Mm. Naku, lagot! Nasira ang net!
Rex! Ako naman ang gagawa! Ilalayo ko ang mga Kaprosuchus!
O sige!
Hindi na kayo makakatakas!
<laughs> Di ba nakakatuwa yun?
Ayoko na bubugahan ng tubig! Oo, ako rin! Magsisisi ka, bata! Habulin siya!
Tomo, gumawa tayo ng tulay! Putulin natin ang puno! Sige! Uh. Uh. Lucky! Dito!
Sige!
Ah, sandali!
Tumatakas na sila!
Naisahan nila tayo! Pumunta tayo dun!
Ah, papunta na sila! Bilisan niyo!
Ah! Bilis! Ang bilis mo tumakbo!
Ha?
Hmm.
Hmm. Muntik na kami doon. Buti na lang. Salamat sa inyo.
Salamat sa'yo, Kuya Rex. Patawad, dapat di na ako umalis sa base.
Ayos lang yun. Masaya ako. Ligtas ka na.
Kuya Rex, alam niyo po ba, mas mabilis pala tumakbo ang mga buhaya kaysa sa akin. At ngayon lang natin yun nalaman.
Huh?
Dinos, makinig kayong lahat!
Doon sila!
Bumalik na kayo dito sa base. Mas mahahaba ang mga binti ng Kaprosuchus. Mabilis silang tumakbo sa lupa.
Huh?
Ah! Ah! Sabi ni Kuya sa akin, kapag nagawa ko maitulak tong malaking bato na to, pwede na rin akong sumama sa kanila mag-explore. Kaso sobrang bigat talaga nito para sa akin. Hindi ko na kaya. Hindi Di ako susuko! Magiging Dino Explorer ako! Lucky Turbo Engine! Ha? Nagawa ko! Ang galing! <laughs> Naitulak ko rin ang malaking bato! Yay! <laughs> Kuya Rex! Naitulak ko na ang malaking bato! Pwede na akong sumama sa inyo, hindi ba? Huh? Professor, nasa na po silang lahat?
Hmm? Hmm, lumabas na sila para maglibot.
Nakaalis na?
Wow!
Wow!
Ah! <laughs>
Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaking ilog. Ayos, Gogo Dinos, nakahanap tayo ng bagong ilog.
Tayo ang nakatuklas sa ilog na ito, hindi ba? Ano ang pwede nating ipangalan?
Hmm, parang ahas ang hugis ng ilog. Bakit hindi Snake River?
Mukhang maganda nga yun. Tara, lumangoy tayo!
Ah...
Woohoo! Sige ba? <laughs> Ang saya, ang lamig ng tubig. Oh! <laughs>
Ah...
Ping, samahan mo kami dito!
Um, hindi ako marunong lumangoy eh.
Hindi ka marunong lumangoy?
Ayos lang, marunong naman ako lumipad.
<laughs> Tama ka dyan!
Ha? Nakikita niyo ba yun?
Huh?
Mag-iingat ka, Rex!
Huh? Huh? Papalapit na siya sa atin. Isa ba yung barko?
Mukha siyang bangkang may layag.
Paano magkakaroon ng barko dito? Mundo to ng mga dinosaur!
Ah, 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 tulungan niyo ako! Hindi ako marunong lumangoy!
Mukhang kailangan niya ng tulong. Isa siyang dinosaur.
Tulungan niyo ako! Malulunod ako!
Iniligtas ko siya!
Malulunod ako! Pakiusap! Tulong!
Ha? Nagkakamalay na siya! <laughs>
Huh?
<coughs> Maraming salamat sa inyo ah. Niligtas niyo ang buhay ko.
Walang anuman. Masaya kaming makatulong. Ipaalam natin kay Professor na nakahanap tayo ng bagong dinosaur. Professor, may bagong dinosaur po kaming nakatagpo.
Magaling, Go Go Dino Explorers. Dito, alamin natin kung anong uri siya. Hmm, siya ay isang Dimetrodon. Hindi sila dinosaur, kundi mga sinaunang reptile. Meron silang malaking palikpik sa kanilang likod at magaling silang lumangoy. At sariwang isda lang naman ang madalas silang kainin.
Ha? Baka naman hindi siya isang Dimetrodon!
Oo nga, muntik na siyang malunod kanina.
Totoo, isa akong Dimetrodon.
Talaga?
Talaga?
Talaga? Oo, pero hindi ako marunong lumangoy. Takot ako sa tubig. Ha? <laughs> No? Ah! <laughs> Tulungan niyo ako!
Di ako makahinga!
Ah, yun palang dahilan kaya ka napadpad dito. Pero bilang isang Dimetrodon, mahihirapan ka kung hindi ka matututong lumangoy.
Hmm. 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 Tama, kaya tinutulungan ako ng mga magulang ko. Pero gusto ko talagang matutong lumangoy at makahuli ng isda ng mag-isa.
Hmm, sigurado akong kaya mo yan. Laban lang!
Maraming salamat! Achoo!
Huh? Ayos ka lang ba? Bakit parang nanginginig ka?
Ang lamig. Mukhang nasobrahan ako ng babad sa tubig kanina.
Sige, tatanong ko kay Professor. Professor, giniginaw po ang Dimetrodon.
Huwag kayong mag-alala, ibilad niyo lang siya sa araw. Nakokontrol ng palikpik nila ang init ng kanilang katawan.
Wow! <laughs> Ganyan nga.
<laughs> Heto, inumin mo. Maligamgam na gatas.
Ang babait niyong lahat. Ah, maraming salamat. Ako nga pala si Dime.
Kumusta, Dime? Kami ang Go Go Dino Explorers. Ang layunin namin ay makatagpo ng mga dinosaur, matulungan sila at kaibiganin sila. Huwag kang mag-alala, tutulungan ka namin makauwi.
Tama!
Tama!
Ping! Green Power! Transformation! Hey! Ha! Speedy Fighter Jet!
Vicky, Pink Power Transformation! Ha! Ha! Lovely Emote!
Tomo, Blue Power Transformation! Uh, huh? Rex, Red Power Transformation! Huh? Huh? Ah! Powerful Race Car! Ang sabi mo, Dime, yung lugar niyo malapit lang sa ilog, tama ba?
Mm-hmm.
Wow! Para tayo nasa Amazon River!
Amazon River? Ano naman ang nakatira ron?
Maraming iba't ibang uri ng halaman at hayop ang matatagpuan sa Amazon tulad ng... Oh? Oh, tulad ng ganyan?
Ah!
Oh! Isang Titanoboa! Mag-iingat kayo!
Ah! Ganyan ba ang mga nakatira sa Amazon River? Hindi hindi ako pupunta ron!
Ang Titanoboa ang pinakamalaking ahas sa kasaysayan! Nabuhay sila anim na pung milyong taon na ang nakakaraan!
Mga dayuhan, anong ginagawa ninyo sa teritoryo ko?
Hoy! Huminahon kayo! Makikiraan lang naman kami!
Hmm, mga sinungaling, gusto niyo lang sakupin ang lupain ko. Magsilayas kayo rito!
Oh! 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 Grabe naman ang ahas na yan!
Naku, ano nang gagawin natin?
Kapit lang! Ha? Anong nangyayari?
Ala, pumupulupot siya sa balsa! Ano magagawa natin?
Anong gagawin natin?
Uh, uh, mga kasama, sa ilog tayo! Isa, dalawa, tatlo, talon!
<laughs> Nakita ninyo? Kapag hindi pa kayo umalis dito, kayo na ang susunod ko!
Oh, tara na, umalis na tayo!
Oh.
Baka habulin niya pa tayo!
<laughs>
Tulong! Hindi ako marunong lumangoy!
Dime, sumakay ka sa likod ko!
Saklolo!
Dali, doon tayo sa tabing ilog!
At bakit nandito pa rin kayo, ha?
Ito na nga, paalis na kami!
Hindi niyo ako maiisahan. Batid kung may masama kayong balak.
Hindi mo ako mahuhuli!
Hmm? Hinahamon mo ba ako makipaghabula?
Sige, hulihin mo ako kung kaya mo! <laughs>
Pagkakataon na nating tumakas!
Ah! Ah!
Ay, naku.
Ah!
Nihihilo na ako.
Ah! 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 Nahihilo na rin ako sa ginagawa ko. Ah! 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 Tulungan niyo ako! Nalulunod ako!
Nasa panganib si Ping!
Ah!
Ililigtas ka namin!
Ako na bahala kay Ping!
Ah! Hindi ako makalangoy! Nalulunod ako!
Tabi!
Saklolo! Ah! Tulong! Tulungan niyo ako! Hindi ako makalangoy! Nalulunod ako! Saklolo!
Hindi ako makalapit kay Ping! Paano na to?
Ililigtas ko siya!
Tulong!
Dive!
Tulong!
Mag-ingat ka!
Tulong! Saklolo!
Sa tingin mo ba kaya mo ako? Hmm? Hmm? Hmm?
Salamat, Dime. Niligtas mo ako.
Anong amoy yun? Ha? Ah! Sulfur! Napakasangsang ng amoy! Nakakadiri, ayoko na rito!
<laughs> Mama! Papa!
Oh.
Dime, saan ka nagpunta? Nag-alala kami.
Mm, saan ka ba nagpunta, anak?
Marunong na po akong lumangoy pati manghuli ng isda.
Naku, hmm. mabuting balita yan, hmm. anak.
Ipinagmamalaki ka namin.
Malaki po ang naitulong sa akin ng Go Go Dinos.
Nakauwi na rin si Dime sa pamilya niya. At ngayon, hindi na rin siya takot sa tubig.
Hello, Kuya Rex! Kuya Rex!
Lucky?
Kuya Rex! Naiusog ko na ang malaking bato sa wakas! <laughs> Oo nga! Naiusog ko na yung malaking bato kanina! Oh, ba't ayaw niyo maniwala?
Hmm. Mm. Magandang sikat ng araw dito.
Tama kayo sa sinabi niyo.
So yun! Puntahan natin at batiin!
Sige! <laughs> Kamusta? Kami ang mga Go Go Dinosaur Explorer!
Huh? Kamusta?
Ngayon lang ako nakakita ng tulad ninyo.
Hindi kami mga dinosaur, mga Dino Explorer kami!
Kung ganon, natutuwa akong makilala kayo.
Butit naligaw kayo dito sa amin. Malinis at mainit-init dito.
Mm-hmm.
Oo nga eh! Grabe ang ganda ng lugar na to!
Teka, saan nga ba kayo papunta?
Mag-e-explore kami dito!
Mag-e-explore? Ama, ginagawa rin natin yun, hindi ba? Doon sa may beach na may malalaking bato. Saan nga uli yun, Ama?
<laughs> Limot ko na. Okay lang, isipin natin ngayon lang tayo nagawi doon pag pinuntahan natin.
Oo nga.
Mm.
Hmm. Yeah!
<laughs> Sabihin natin kay Professor na may nakita tayong pamilya ng Stegosaurus. Matutuwa yun!
Huh?
Professor, may nakita kaming pamilya ng Stegosaurus.
Ano? Isang pamilya ng Stegosaurus? Wow! Dito, ilabas mo ang Dino Encyclopedia. Nabuhay ang mga Stegosaurus noong Jurassic period. Ang ibig sabihin ng Stegosaurus ay roof lizard dahil sa plates nila sa likod. Hmm, ang mga Stegosaurus ay mabubuting dinosaur.
Oo nga, ang cool ng mga plate nila. Pero para saan ba ang mga plate nila, Professor?
Para makontrol ang temperatura ng katawan nila, nakakatulong ang mga plate para palamigin ang katawan nila pag sobrang mainit. Kapag malamig naman, inaabsorb nito ang init ng araw para uminit ang katawan nila.
Tama yun! Gusto namin pinapainit ang plates namin sa init ng araw, lalo na kapag tag-init.
Hmm, ang pinakamainam na paraan para magpalipas sa lilim ng araw.
Huh?
Bakit nagkaganito? Anong nangyayari sa araw?
Ama, giniginaw ako!
Anong nangyayari? Saan nanggagaling ang mga usok na yun?
Ha? Sa banda ron!
Walang dudang pumutok na ang bulkan at doon galing ang usok.
Hatsi! Hatsi!
<sighs> Giniginaw ako.
Kailangan natin ng init ng araw dahil kung hindi, delikado tayo. Nanganganib ang pamilyang Stegosaurus. Gumawa tayo ng paraan para mawala ang usok.
Okay! Go Go Dinos to the rescue! Ping! Green Power Transformation!
Hey! Yeah!
Speedy Fighter Jet!
Vicky, Beam Power Transformation! Ha! Ha! Lovely U-Boat!
Domo! Blue Power Transformation! Uh, Powerful Bulldozer! Rex Red Power Transformation! Huh? Huh? Uh, Powerful Race Car! Okay, puntahan na natin ang bulkan!
Sandali! Ayos lang kaya ang pamilya Stegosaurus sa oras na iwan natin sila sa lugar na to?
Ha? Oo nga no. Okay, hingin natin ang tulong ni Mio.
Mio?
Ha?
Hmm.
Ano yun, Rex?
Nasa panganib ang pamilya ng Stegosaurus dahil sa usok ng bulkan. Pwede mo ba silang bantayan habang inaasikaso namin yung bulkan?
Walang problema. Akong bahala. Dad, umalis na po tayo.
Sige.
Hmm.
Huh? Buti na lang maliit ang bulkang ito.
Oo, pero matindi ang usok.
Tingnan nyo! Paano natin mapipigil ang usok na yan? Huh?
Ah!
Tama! Gamitan natin ng tubig ang bulkan!
Eh.
Vicky, kaya mong magkarga ng maraming tubig, hindi ba?
Oo, gagamitin ko ang superstar skill ko.
Uh, wow! Ang cool naman niya!
Baka masobrahan ka!
Masobrahan ka! Uh, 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 uh,
Vicky!
uh, Vicky! Uh, naku! Sana lang masalo ko siya! Huh? Vicky!
Ah, Palen, banata ng bulkan gamit ang tubig na to.
Oo, hindi man natin tuluyang mapatay ang apoy pero kahit paano mapipigil natin ang usok.
Mm. Okay, sige, eto na. Vicky, water spray!
Ah?
Huh?
Oh, naku, mas kumapal pa ang usok!
Lumikha ito ng water vapor! Vicky, tama na!
Ah!
Uh, hindi ito gumana gaya ng plano.
Wow! Mga Stegosaurus! Professor, ang lalaki nila!
Kumusta kayo? Medyo malamig dito, hindi ba?
Hmm.
Malaking problema ang panahong to. Nangyari na ba ito noon sa inyo?
Hmm. Hindi ko na maalala pero tingin ko ngayon na ang pinakamalamig na panahon.
Ah.
Ah, ang talino mo talaga.
Hmm.
Uh, yeah!
Hmm, baka naman may iba pang paraan.
Dapat makaisip tayo ng paraan. Wala akong malaking balabal para sa mga magulang na Stegosaurus. Ang meron ako ay para sa'yo lang.
Ah, ah, sa- salamat!
Hi! Anong pangalan mo?
Mm, ako si... Uh, ang lamig!
Hmm?
Si, si Stego!
Kumusta ang pakiramdam mo?
Hmm? Mm, medyo umiinit-init na.
Salamat sa pagtulong niyo sa amin.
Dad, ano kaya kung gumawa tayo ng mainit na tsokolate?
Hmm? Maganda yung naisip mo.
Maganda sana kung mahangin ngayon dito, pero wala man lang kahangin-hangin.
Kung lumikha kaya tayo ng hangin?
Lumikha ng hangin?
Lumikha ng hangin?
Hmm, teka, ano to?
Mainit na Dino Coco yan. Tikman mo, para uminit ang pakiramdam mo.
Hmm.
Mmm.
Hmm.
Mm, mm.
Hmm.
Wow, ang sarap nito!
<laughs> Ang sarap nga!
Hmm.
Hmm?
Ngayon pa lang yata ako nakatikim ng ganito kasarap na inumin sa buong buhay ko.
Mabuti at nagustuhan nyo.
Pero maya-maya lang ay lalamigin na kayo ulit. Kaya sana'y nakaisip na ng solusyon ng mga dino.
Okay, itataboy ng super engine na ito ang usok palayo sa bulkan. Kapit, Tomo! Nakahanda na ako!
Wow! Mukhang gumagana nga!
Konti na lang, Rex!
Yehey! Gumagana nga!
<laughs> Uh, huh? Uh, hindi! Huwag kang lalapit sa akin! Uh, uh, wag! Uh, ah! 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 Ah!
Rex!
Ah! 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 Hindi rin gumana yung ginawa natin yun!
Anong gagawin natin? May iba pa kayong naiisip?
Kung walang araw, ang mga Stegosaurus ay siguradong... Ah, hindi natin kayang labanan ng bulkan!
Hindi naman natin kailangang labanan. Kahit na may lumalabas na usok sa bulkan, may araw pa rin naman. Magiging ayos lang ang mga Stegosaurus.
Oo nga, tama!
Oo nga, tama!
Professor, ang mabuti pa, bumalik na kayo sa base.
Huh?
May magandang ideya si Vicky.
Tama! O sige, pabalik na kami.
Hintay pa tayo ng kaunti ha. Tingin ko may plano sila.
<sighs> Sige, kaunti na lang. Hmm. Hmm. Okay, tayo na.
Wow! Ina, Ama, tingnan niyo!
Okay, subukan na natin.
Pangatlong subok na natin to!
Sana naman gumana na.
Hmm.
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 Ay, ang init na, sing init ng araw.
Hmm, oo nga.
Mm.
Oo nga.
Hindi nalalamigin ang mga Stegosaurus.
Tama ka, Vicky. Pero paano mo naisip na gawin ang ideyang yon?
<laughs> Kung walang araw, kailangan mo lang humanap ng katulad nun.
Ah, oo nga naman. Ang galing talaga ng naisip mo.
Go Go Dino! Hi! Click here to subscribe!